Nabubuhay na ba talaga tayo sa mga huling araw? Mga digmaan, pandemya, mga paglindol, mga artipisyal na karunungan, malawakan at pandaigdigan na palihim na pagsubaybay at pagmamanman sa mga tao at individual. Mga sari-saring kaguluhan, mga sakuna, at pagbagsak ng moralidad sa lipunan. Idagdag pa natin ang kaliwa't kanang mga awayan sa kalsada, disgrasya, patayan at aksidenteng nangyayari ngayon sa mga lansangan ng ating bansa na laging laman ng mga balita. Ang mga ito ba ay mga normal na pangyayari lamang? Siyempre hindi. Ito ba ay random na kaganapan lamang? Maaring oo at maaring hindi. Yung iba sinadya at yung iba naman ay sinasabing mga alatsamba o alaswerte at nagkataon lang. Maaring sabihin ng iba na aksidente nga eh. Siyempre, walang may gusto. At hindi naman plinano. Eh, bakit nga ba? You tell me. Baka naman may pinagmumulan ng mga bagay na ito kaya nangyayari. At kung meron man, ano yun? Ang mga ganito bang mga pangyayari ay mga palatandaan na pasimula pa lamang at may nagbabadyang mangyayari pang isang mas malaking kaganapan? Isang bagay na maaaring matagal nang nakasulat sa Biblia. Posible. Ang sabi sa aklat ng ikalawang Timoteo ay ganito: Datapwat dapat mong malaman na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Ang talatang ito ay nagpapahayag tungkol sa mga panahong mapanganib o mapanganib na mga panahon na darating sa mga huling araw, na siya na nga yatang nakikita natin ngayon na nangyayari sa ating panahon. At ang nakakatakot dito, sinasabi ng banal na kasulatan na ito ay pasimula pa lamang ng kapighatian ng mga matinding kaganapan. Ayon na rin sa Matthew twenty-four verse eight, ang sabi doon, ang lahat ng ito ay simula ng mga kapighatian. Ang lahat ng ito ay pasimula pa lamang ng kapighatian. All these are just the beginning of sorrows. Sa Tagalog version, ang tawag doon ay pighati. That is the right word and often used. Ang ibang meaning ng sorrow ay kalungkutan, hapis, dalamhati, pighati, hinagpis, et cetera, et cetera. Mamili na kayo. Pero ang pinaka-highlight sa Matthew twenty-four verse eight ay ang sinabing Ang lahat ng ito ay pasimula pa lamang. Na ang ibig sabihin, magiging malala pa ito sa hinaharap. Kapag hindi ka ba naman natakot at naalarma sa ganitong pahayag ng Biblia, ewan ko na lang. Sa ating pagpapatuloy, sa aklat ng Matthew chapter twenty-four ay ganito ang ating mababasa. Sapagkat kung magkagayoy, magkakaroon ng malaking kapighatian na hindi pa nangyayari buhat ng pasimula ng sanglibutan hanggang ngayon, ni hindi na mauulit kailanman. Ganito din ang sinasabi ng aklat ng Daniel. At magkakaroon ng panahon ng kabagabagan na hindi pa nangyayari mula noong magkaroon ng bansa hanggang sa panahong yaon. Ang mga talatang ito ay tumutukoy at nagpapahayag tungkol sa magaganap na isang matinding kapighatian o matinding pagdurusa na hindi pa naisip o hindi pa sumagi sa isipan ng tao at hindi pa nararanasan ng tao sa kasaysayan. Kung susumahin natin ang mga nabasa natin sa isang pangungusap, malinaw ang nais ipahiwatig ng mga pahayag sa Biblia. Ang pasimulang mga kaguluhan ay hahantong sa mas malaki at mas matinding mga kaguluhan habang papalapit ng papalapit ang wakas ng mga panahon sa mga huling araw. Kaya marami na rin ang mga nagsasabi at marami na tayong naririnig mula sa mga tao na baka ito na nga daw ang tinatawag na last days o yung huling mga araw sa Biblia. Nabubuhay na nga ba tayo sa mga huling araw? Ito na nga ba yun? Hindi lamang ang sinasabing katapusan ng isang panahon o panahon ng kaguluhan, kundi maaaring ito na nga ang simula at nabubuhay na tayo sa mga huling yugto at kabanata sa kasaysayan ng tao dito sa lupa. At kung totoo nga na nasa mga huling panahon na tayo sa kasaysayan ng tao sa lupa, maaaring matagal na itong isinulat sa Biblia. Tulad nga ng mga una nating mga nabasang talata at pahayag sa Biblia na tumutukoy sa mga pangyayaring magaganap sa hinaharap. Ito na nga, nangyayari na. Nagsisimula na. Kung isipin mo ay maaari ka talagang makaramdam ng pagkatakot na may halong pag-aagam-agam. Lalo na kung malaman mo na matagal na palang ipinahayag ng Biblia o banal na kasulatan ang mga kaganapan at pangyayaring ito. Mahigit libong taon na ang nakalipas at nakaraan mula nang ito ay naisulat sa Biblia. At alam naman natin na kung ano ang hinihula at sinabi ng Biblia ay siyang magaganap at mangyayari, at walang makapipigil nito.
Samahan po ninyo ako sa ating paksa ngayong araw tungkol sa mga palatandaang ito ng mga huling panahon at ang sinasabi ng Biblia tungkol sa matinding paghihirap sa mundo, mga kaganapan at pangyayari sa ating panahon na nagdudulot ng sobrang pag-alala at takot sa mga isipan ng mga tao. At baka pagkatapos ng video ito ay mag-iba at magbago na rin ang pananaw mo at pagtingin ninyo sa mundo. Simulan natin sa mismong babala ng ating Mesiya. Sa aklat ng Mateo twenty-four, talatang sais hanggang eight. At kung babasahin natin ang buod ng mga talata ay ganito ang sinasabi. Makakarinig kayo ng mga digmaan at mga balita tungkol sa digmaan. Maglalaban ang bansa laban sa bansa, magkakaroon ng taggutom at mga lindol sa iba't ibang dako. Lahat ng ito ay pasimula lamang ng matinding paghihirap. Hindi ba't ganito na nga nangyayari at patuloy na nangyayari sa ating mundo? Lumalala ang mga paghihirap na nararanasan ng mga tao sa pagdaan ng panahon. At marami na ang mga nasawi dahil sa mga trahedyang ito. Ngayon, tanungin natin ang ating mga sarili. Ano ang nakita natin sa nakalipas na dekada, sa loob ng nakalipas na sampung taon? Hindi ba't digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine? Digmaan sa pagitan ng Israel at Gaza? At ang pagbabadya ng alitan sa pagitan ng China at Taiwan? Ang kakapusan sa pagkain, ang pangdaigdigang krisis sa pagkain ay lalong lumala, na pinalala nitong mga nakaraang digmaan at alitan ng mga bansa. Ang nagpapatuloy na mga digmaan at kaguluhan ay sumisira sa produksyon at distribusyon ng pagkain, lalo na sa mga lugar ng Gitnang Silangan at ilang bahagi ng Afrika. Sinabayan pa ng pagbabago ng klima, ang tagtuyot, ang malawakang pagbaha, at iba pang mga pangyayaring may kaugnayan sa klima na lubhang nakaapekto sa agrikultura, lalo na sa mga lugar sa Afrika at Timog Asya. Hindi man kasali sa digmaan at hindi man direktang tinatamaan ng digmaan ng Pilipinas, nararamdaman naman ng mga Pinoy ang epekto nito sa ekonomiya ng bansa, lalo na sa mga presyo ng bilihin. Naku po, ang mamahal. At pang-araw-araw na buhay.
Sa madaling salita, ang Pilipinas ay apektado sa aspetong pang-ekonomiya, pangkabuhayan, at pagkain o food security. Sinamahan pa ng biglang pagbulusok at pagbagsak ng ekonomiya at ng nakaraang pandemya, yung COVID nineteen. Marami din na nagsasabi na ang pandemya ng COVID nineteen at ang digmaan sa Ukraine ay nagdulot ng pagtaas ng presyo ng pagkain at pataba na nakaapekto sa pandaigdigang seguridad sa pagkain. Pagdating naman sa tinatawag na mga natural disaster, ang malawakang pagbaha ay naging mas madalas at mas matindi, na kadalasang iniuugnay sa pagbabago ng klima at kakulangan sa maayos na infrastruktura. Ang mga mapaminsalang pagbaha ay nagdulot ng maraming pagkasawi at milyon-milyong tao ang nawalan ng tirahan dahil sa mga pangyayaring ito sa nakaraan. At ang malawakang sunog sa iba't ibang bahagi ng mundo, yung tinatawag na wildfire, katulad ng catastrophic disaster na nangyari sa Hollywood Hills at mga lugar sa paligid ng Los Angeles, California. Ang Sunset Fire na nagsimula noong January ay isa sa pinaka mapaminsalang wildfire na pinalala ng malalakas na hangin na nagmumula sa Santa Ana at matinding tagtuyot. Sinira ng sunog na ito ang mahigit anim na libong istruktura sa Pacific Palisades at Malibu. Kaya't itinuturing itong ikatlong pinaka mapaminsalang wildfire sa kasaysayan ng California. At ang isa pang malaking sunog ay ang Eaton Fire. Ito ay sumalanta sa mga bahagi ng Altadena at Pasadena na pareho ring nasasakop ng California. Ayon sa mga ulat at balita, ang sunog na ito ay sumira o nagwasak ng mahigit siyam na libong istruktura at nagresulta sa labimpitong kumpirmadong patay. Sama mo pa ang mga sunog na nangyayari dito sa ating bansa. E sa mga lugar nga sa Metro Manila, kung mapapansin ninyo, ngayong tag-init, kabi-kabila ang dumadaan na sasakyan ng bumbero. Maririnig mo ang sunod-sunod na umaalingaw na sirena ng kanilang mga sasakyan. At ang sinasabing dahilan ay sobrang init ng panahon. At kung minsan dahil na rin sa kapabayaan. Kaya doble ingat po tayo at palagi magdasal sa lahat ng pagkakataon. Humingi po tayo ng patnubay sa banal na Espiritu ng ating Ama sa Langit upang tayo ay kanyang iligtas mula sa mga sakuna at trahedya.
At hindi pa dyan natatapos. Meron pang mga pagyanig ng lupa at ang banta ng isang napakalakas na lindol na tinatawag na The Big One. Ang The Big One ay tumutukoy sa inaasahang napakalakas na lindol na may magnitude na seven point eight at maaari daw na tumaas pa ito. At sinasabing maaari daw itong magsimulang mangyari sa San Andreas Fault. Inaasahang magdudulot ito ng matinding pinsala sa Southern California, lalo na sa Los Angeles, San Bernardino, Riverside, at iba pang lugar. At ayon pa sa ulat, maaari itong magdulot ng pagguho ng mga gusali, pagputok ng linya ng gas, pagkawala ng kuryente, at pagkaantala ng mga serbisyo. Kaya naman ang California ay, ay aktibo sa paghahanda para sa The Big One. May mga pagsasanay silang ginagawa na earthquake drills at evacuation plans. Mayroon din silang mahigpit na building codes na pinapatupad sa pagpapatayo ng mga gusali para maging earthquake resistant ang mga struktura o mga building. Ang seven point eight moment magnitude scale ay tinuturing na major earthquake na extremely powerful. Napakalakas na lindol po ito. And it will create a serious damage over large areas. At mararamdaman po ito across hundreds of kilometers. Daang-daang kilometro po ang apektado at sakop ng lindol na ito. Ang mga building ay guguho, magkakaroon ng pagbitak ng lupa, at magkakaroon ng mga landslide at tsunami. Maaaring pagmulan din ito ng pagkasunog. Eh, siyempre, mga poste ng kuryente, magbabagsakan yan. Pati mga building, magko-collapse. Yung mga gasolina at gasolinahan ay maaaring sumabog. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ang Pilipinas ay isa rin sa mga bansa na matatagpuan sa tinatawag na Pacific Ring of Fire. Kaya po ang Pilipinas ay madalas na makaranas ng mga lindol at volcanic eruptions. May mga fault lines na tumatawid sa bansa, kaya't may panganib din ng malalakas na lindol na nagbabadya mangyari sa bansang Pilipinas. Ang tinatawag na Pacific Ring of Fire ay ang rehiyon at mga lugar na nakapaligid sa Pacific Ocean o Karagatang Pasipiko, na kilala sa matinding aktibidad ng lindol, pagputok ng bulkan at paggalaw ng tectonic plate. At halos seventy-five percent ng lahat ng aktibong bulkan sa mundo ay matatagpuan sa Ring of Fire. Kabilang na dito ang mga bulkan sa Pilipinas tulad ng Mayon, Taal at Pinatubo.
Kaya ang mga bansang nasasakop ng Ring of Fire ay madalas nakaranas o makakaranas ng malalakas na lindol dahil sa banggaan, paghihiwalay, at pagdulas ng mga tectonic plates. Ang tectonic plates ay ang mga malalaking tipak ng bato sa ilalim ng lupa. Para po sa kaalaman ng lahat, sinasabing ang mga bansang nasasakop ng Ring of Fire ay ang Chile, California, Alaska, patawid sa Japan, Taiwan, Indonesia, Papua New Guinea, hanggang sa Zealand. At kasama na rin po ang ating bansang Pilipinas. Maituturing ba natin na ang dahilan ng lahat ng mga nakapangingilabot at nakahihindik na pangyayaring ito ay dahil ba sa human behavior? Human fault? O dahil ba sa kasamaan ng pag-uugali ng mga tao? Siyempre po sasang-ayon kayo na malaki ang parte ng masamang pag-uugali ng tao at kasamaan ng isip ng tao sa mga masamang pangyayaring nagaganap sa ating paligid. Ang mga maling pagkilos at kasakiman ng tao o kasamaan ng tao ang resulta kung bakit nangyayari ang mga ganitong matitinding kaganapan sa ating mundo. Oo, malaki ang kontribusyon ng behavior ng tao kung bakit nagaganap ang mga bagay nito. Maliban na lamang sa mga natural disasters tulad ng lindol at bagyo, syempre. Somehow along the way, maaaring mag-contribute pa rin naman ang behavior ng mga tao tulad ng pagwawalang bahala sa kalikasan, ang mga walang habas na pagkalbo sa mga puno sa kagubatan, kaya tuloy nagkakaroon ng landslide at soil erosion. Pinutol ang mga puno sa kagubatan, hindi naman pinalitan at hindi tinaniman ng panibagong puno. At pagkaminsan, sa halip na puno ang itanim, pinatatayuan na lang ng mga gusali at ginagawang mga subdivisions at recreational area. Marami pong halimbawa ng ganitong pagkalbo sa kagubatan sa iba't ibang panig ng mundo na ang naging resulta at kinauwian sa bandang huli ay trahedya. Nariyan po ang Vargas State, Venezuela. Hindi ko na po isa-isahin yan. Pwede niyo po i-search yan online. Um, sa Carabaleda at ang Rio de Janeiro, Brazil, sa Morro do Bumba. Ito po yung mga dating mga kagubatan na nilagyan ng mga bahay. Kinalbo at nilagyan ng mga bahay, ginawang recreational area uh, at resort. Ganun na rin sa Southern California, U S A, sa Malibu, sa San Bernardino. Ganun din sa Uttara, ano, paano ba ito bigkasin? Uttarakhand, India, sa Himalayan foothills. Mayroong pagkakapareho ang mga kaso ng pangyayari sa lahat ng lugar sa mga bansang ito, na pagkatapos kalbuhin ang mga kagubatan, ginawang mga residential, subdivision at recreational area. Dahil sa nawala ang mga ugat ng mga puno na humahawak at kumakapit sa lupa, ito ang naging dahilan ng mga landslide, erosion at pagragasa ng tubig baha tuwing umuulan at lumilindol. At ang masama at nakalulungkot na resulta ay ang pagkasawi ng maraming buhay at ang matinding pagkasira ng mga ari-arian dahil sa ganitong mga sakuna at trahedya. Ang isang halimbawa po niyan ay ang Baguio City sa ating bansang Pilipinas. Ayon sa history, noong una, ang Baguio ay dating napapalibutan ng mga kagubatan. Ngunit noong panahon ng pananakop ng mga Amerikano, ito ay ginawang isang mountain resort city. Siyempre malamig yung lugar kaya tinambayan ng mga Amerikano. Kalaunan, dahil sa mabilis na urbanisasyon, pinatuyuan na ng mga subdivision at ginawang summer capital. At ang pagkalbo sa kagubatan ay labis na nagpabago sa itsura at kalikasan ng lungsod ng Baguio. Noong July nineteen ninety, isang lindol na may lakas na seven point eight magnitude ang yumanig sa Luzon. At sa Baguio, nagkaroon ng malalaking pagguho ng lupa, landslide at erosion dahil sa hindi matatag na mga lupa na lalong humina at lumambot dahil nga sa pagkalbo ng mga puno sa kagubatan. At ang pangyayaring ito ay kinasawi ng daan-daang tao. Kung maaalala ng ilan sa inyo, mayroon pang hotel na gumuho at maraming taong natabunan sa ilalim at mga namatay. Eh, sinasabi nga nila, hindi na raw nahukay yung iba. Ang pangalan ng hotel, kung di ako nagkakamali, ay Hyatt Terraces Baguio, o mas kilala sa tawag na Hyatt Hotel. Ito ay naging isa sa pinaka, pinakamalungkot na simbolo ng trahedya sa Baguio. Maraming buhay ang nawala sa pagguho ng gusali, kabilang na mga bisita at mga empleyado ng hotel o hotel staff. At sa mga sumunod na taon naman, ilang mga bagyo naman ang nagpasimula ng mga mapaminsalang pagguho ng lupa sa naturang lugar. Nabahagi rin ang epekto ng pagkawala ng mga puno sa kagubatan.
Nakakalungkot po yung mga pangyayaring ganun, no? Kasi po, uh, tingnan nyo, may mga kilala po tayo na yung mga kamag-anak nila ay nailibing ng buhay dun sa gumuhong Hyatt Hotel dun sa Baguio. Uh, hindi na po nahukay yun at tuluyan na silang namatay sa ilalim. Dumako naman po tayo sa sobrang init na dulot ng global warming. Bakit ba nagkaroon ng climate change at sobrang init? Ang climate change o pagbabago ng klima na nagdudulot ng sobrang init sa mundo ay nangyayari kapag masyadong maraming greenhouse gases na natatrap sa Earth's atmosphere, tulad ng mga carbon dioxide at methane at iba pa. Ang mga gas na ito ay kumikilos paangat sa himpapawid at kapag nasa itaas na ang mga gas na nabanggit, ang mga ito ay nagsisilbing parang blanket o kumot na tumataklob o pumipigil at nagkukulong o nagkukulob sa init na nanggagaling sa sinag ng araw. Kaya kapag nanatiling nakatrap ang init mula sa sinag ng araw at hindi na makalabas pabalik sa kalawakan, ang magiging resulta nito ay makakaranas ng matinding init o heat wave ang mundo. Tulad na nga ng nararanasan natin ngayon. Ang iba sa atin binubungang araw na sa iba't ibang parte ng katawan dahil sa sobrang pawis at may kung ano-anong skin allergy o sakit pa sa balat ang naglalabasan. Meron nga po pala tayong video sa ating channel tungkol sa global warming at climate change. Nariyan po sa screen, hanapin nyo na lang mga kapatid. Kung hindi nyo pa napapanood, eh panoorin nyo na. May mga mapupulot po kayo mga karunungan tungkol sa mga nangyayari sa ating panahon at gayon na rin sa mga katotohanan na salita ng dakilang Malikha sa Biblia. At sa ating pagpapatuloy, baka po mayroong magtanong, ano ba ang ginawa ng tao kaya nangyari itong sinasabing global warming at climate change? At ito po ang sagot sa tanong na yan. Marami po kasi mga gawain ng tao sa araw-araw na nagdudulot ng pagdami ng greenhouse gases. Narito po ang mga halimbawang nakalap ng ating mga kapatid sa research team. Ang una po sa listahan ay ang pagsusunog ng fossil fuels para magkaroon ng panggamit na langis, uling, at gasolina sa mga pabrika para mapaandar ang mga kotse, tren, eroplano at power plants.
Ang ikalawa naman ay ang pagputol ng mga puno sa kagubatan na tinatawag din na deforestation o pagkalbo sa kagubatan. Kapag pinutol ang mga puno, nawawala ang mga natural na tagasipsip ng carbon dioxide. At ang masamang balita, kapag sinunog pa ang mga pinutol na puno, naglalabas pa ito ng carbon dioxide. Kasi kapag sinunog mo ang puno, yung mga sinipsip nilang carbon dioxide ay lalabas at babalik sa hangin. Ang ikatlo naman ay ang pagtatapon ng basura at pagtapon ng mga naaksayang mga pagkain. Ang nabubulok na basura sa landfill ay naglalabas ng methane na isang uri ng malakas na greenhouse gas. Kapag maraming basura ang tinatapon at napupunta sa mga tambakan ng basura, ang mga nabubulok na basura tulad ng pagkain, gulay, prutas at papel ay naglalabas ng methane gas. Ito ay isang greenhouse gas na mas malakas pa kaysa carbon dioxide, na kapag na-release sa hangin at umakyat pa itaas ng himpapawid, isa ito sa mga gas na nagkukulong ng init sa atmosphere na nanggagaling sa sinag ng araw. Ang plastic naman at iba pang basura na hindi nabubulok ay nag-aambag din sa polusyon. Kapag ang plastic ay sinunog sa mga dump site o incinerator, naglalabas din ito ng carbon dioxide, yung tinatawag na black carbon, at iba pang pollutant na nagpapainit sa atmosphere. Sinasabing ang black carbon ay maliliit na particle na nag-a-absorb ng init mula sa araw. Ang plastic ay hindi nabubulok, kaya nga tinawag itong non-biodegradable at maaaring tumagal ng mahigit daang taon, depende sa uri ng plastic at kondisyon ng kapaligiran bago ito tuluyang masira. Bagaman ang mga plastic ay hindi talaga nabubulok sa natural na paraan tulad ng pagkain o papel, ang nangyayari sa kanila ay ang tinatawag na photodegradation. Ibig sabihin, unti-unti silang nadudurog o naaagnas sa mas maliliit na piraso na tinatawag na microplastics na napupunta naman sa lupa at kumakalat sa tubig at hangin na nagpapalala sa environmental stress. At ang mga epekto ng nasabing climate change at global warming ay mas matinding heat wave o sobrang init, pagkatunaw ng yelo sa Arctic, pagtaas ng tubig sa dagat, paglala ng mga bagyo, tagtuyot at pagbaha, at pagkakaroon ng wildfire o sunog sa kagubatan.
Pansamantala muna po tayo magpapaalam at itutuloy na lamang natin ito, ang ating paksa na tinatalakay sa susunod na video. Pagpalain po kayong lahat at ingatan ng ating Ama sa Langit na si Yahuwah. Amen. Siya nawang maganap at mangyari. Hanggang sa muli.